Hello, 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 hello! Guys, ayan, magluluto pala tayo ng pagmerienda. Ayan, pasensya na kayo guys, hindi ko man napakita sa inyo yung mga sahog niya, pero babanggitin ko pa rin siya sa inyo. Meron pala siya sibuyas, bawang, carrots, repolyo, fish ball, squid ball, ayan. Habang ginigisa natin siya, hintayin natin lumambot. Tapos pwede natin siyang ihalo ang bihon kapag lumambot na siya guys, diba? Napakadali lang iluto ito. Mas marami pa yung sahog kaysa sa bihon. Ganyan ako magluto guys, kung pwede lang talaga gusto ko, mas marami ang sahog kaysa sa bihon. Ayan. Napakadali, diba? At napakasarap. Matagal na kasi ako hindi kumakain ito. So, naisipan kong magluto para may pang merienda. Ayan, sarap na. Excited na ako. Siguro ilang ta buwan na hindi ako kumakain nito. Kaya kahapon pa ako gustong kumain nito. Kaya yan, naisip ko talaga na namalengke ako para bumili lang ng mga sangkap. Yan guys, may pangmerienda na tayo, di ba? Ang sarap-sarap talaga at ang dali talaga niyang iluto lang. Ayan, nakaredy na siya. At, at ready na rin akong kumain na yan habang may bagong luto, mainit-init pa. Yan ang ano natin, merienda. Kain po tayo. Bye everyone!